Soulja Boy, tell 'em. Hey, I got this new dance for y'all called the Soulja Boy.
Alas onse kaninang umaga, nai-record sa video ang sunod-sunod na pagpasok ng mga hold-upper sa pintuan ng land bank. Pero bago ito, nahagip na ng video ang pamamaril sa isang security guard na tumangging dumapa. Hindi naman nakunan ang pamamaril na ginawa sa dalawa pang gwardya. Pagpasok ng mga hold-upper sa bangko, agad pinadapa ang mga customers habang inakyat na ng mga ito ang pwesto ng mga bank teller at binuksan ang mga cash drawer. Pati mga customers, ninakawan din. Eksperto ang mga hold-upper. Sa loob ng limang minuto, tapos ang hold-upan sa bangko. Base naman sa kuha ng C C T V, naglabas ng cartographic sketch ang mga pulis Quezon City ng apat sa mga hold-upper. Kanina rin, dumulog sa A B S C B N News ang mga opisyal ng Q C Police para panoorin ang eksklusibong kuha ng isang foreigner sa mga hold-upper na nanloob sa bangko. Sa kuha ng video, kitang-kita habang nag-aabang sa labas ang may labinlimang mga suspect. Napapatakas at pasakay na sana sa Tamaraw F X at isang Toyota Corolla. Isang Starex van din ang kanila palang kinumander nang hindi umandar ang isa sa mga Tamaraw F X.
And now they drive away and the...
Makailang beses din silang nagpaputok ng baril.
It's not police, it's terrorists. They have masks, they have uh, machine guns.
May lead na rin ng Q C P D sa kung anong grupo ang nasa likod ng hold-upan na ito.
Ito, meron tayong tinututukan na grupo. May resemblance sila doon sa grupo na uh, tumira din dito sa U C P B na merong uh, tinututukan kami na yung Ampang Kulangko group. So, parang pareho sila ng uh, modus, no? Uh, with uh, bonnet, uh, with uh, long firearms, at saka sa dami ng tao na involved, no?
Umaasa naman ang Q C P D na sa lalong madaling panahon ay marutunton at tuluyang malalansag ang grupong ito. Para sa Bandila, Doland Castro.